Magandang araw sa inyong lahat. Uh, Merry Christmas sa inyong lahat. Ito yung mga kasamahan ko at pati ako rin siyempre. Uh, pag excited din sila pag malapit na ang kanila, pag sahod na, ganito na sila. Pag oras ng break time, pag nag-out na sila, tinitingnan na nila yung sasahurin nila. Kaya napakasaya din talaga pag sahod na. Okay mga guys, uh, shoutout ko si Sir Ben Rafael Santos, Gerona Santos, si Sir Alfie, si Calvin, at si Sir Mike, si Angel, at mga kasamahan ko sa work, mga driver, mga ka-guide. Shout out ko sila mga ka-P H. Kaya thank you God kahit pa paano masaya ang taon ngayong two thousand, malapit ng two thousand twenty-four. Kaya uh, pa-support naman ang aking channel, Alarma P H T V po. Ayan lang po talaga. Yan po, pag sa bank account po namin, pwede po makita nyo yung basta mayroon kayong apps na bank account. Makikita nyo kung magkano ang sinahod nyo. At pwede na rin gamitin yan sa pag-grocery at o kaya GCash. Yan. Pag mayroon kayong mga account. Kaya yan ang kagandahan pag mayroon kayong apps ng bank account. Kaya katulad nito, malalaman mo kagad kung may sahod na ang ano nyo, ang I T M nyo. Hindi na kayo mag, mag-inquire sa machine. At kahit nasa bahay pa kayo at nasaan pa kayo, basta may gamit ng cellphone. Kaya yan ang kagandahan sa cellphone. Pag mayroon kang cellphone talaga, maraming nagagawa ang cellphone. Napakarami katulad sa pagtawag. Yan naman si Tixon, kasamahan ko yan.
Katulad nito.
Baguhan pa lang yan, ano pa lang siya, eighteen years old yan siya. Ang gamit niya naman yung Hello Money, yan ang gamit niya. Ngayon, para makita niya kasi walang load siya. Ngayon, ipapa-scan niya yung ano niya para magkaroon ng siyang load. Para makita niya kung may sahod na siya. Yun. Ginagamitan niyang, inano niya, in-scan niya yung Q R. Para makapa, para makita niya. Yung isa kasi may load, siya wala. Ngayon, tiningnan niya na ngayon. Eh. Para mag, para makapag, ano siya, makapag, makita niya yung sahod niya. Ngayon na, ito, nabuksan niya na yung ano niya, yung bubuksan niya na yung ano niya, Hello Money niya. Hello Money kasi yung ano niya eh, I T M niya eh. Ito na, ito niya yung sahod niya. Oh. Ano kasi siya, wala naman kasi siyang overtime. Kaya, ang sahod niya, tama lang talaga. Kaya, para sa mga may pamilya, kulang talaga yung sahod ng ganyan, mga seven K, kulang talaga. Kaya ang sumasahod talaga mga pamilya, kailangan sumasahod ng mga uh, fifteen K yung dapat. Kasi kulang po talaga.